Ay puta, bago ah. Oh, bago ah. <laughs> Ayos yung ano niya. Si Optimus Prime guys, oh. Hey guys, what's up? Ito, nakadoyal na ako sa ilalim ng chassis. Ganito yung gawa namin, mapadriver pahinante. Andito pala kami sa may Subic Gateway guys, dito sa may bakanting lote. Kita niyo naman mahangin, di ba? Pero hindi ko masasabing presko kasi nga yung ihip ng hangin ay may halong mainit din na simoy ng hangin. Ang gulo eh, no? Sobrang init nga ng panahon ngayon. Yan, ganyan lang ginagawa namin pag naghihintay ng masalang. Dito kami sa may bakanting lote. Pakuya-kuya lang ng paa. Nihintay namin na matawag kami. May mga inabutan pa nga kasi kaming mga truck na nakasalang din. At kinahaponan nga. Hey, kape! Pare, dagdagan mo eh.
Ano?
Dagdagan mo. Hindi. Hindi na. Yeah. Punta lang kami dito guys. Kakape. Init kami tubig. Tapos may baon-baon na kape. Eh, kagigising lang. Kagigising lang mula sa pagkatulog. Pare, pakagawa mo pare.
Ay, pare, magogo na pag magogo na.
Oo. Madaling araw na nang makasalang kami. Inabot pa kami ng umaga. Ay puta, bago ah. Oh, bago ah. <laughs> Ayos yung ano niya. Pare, shout out na pa. <laughs> Oo, tamang daw yan si Bapo. <laughs> Pero ito, oh, bago ah. Oo. Oh, <laughs> Ay, unit yan, girl. Ah.
Bibo.
Bibo.
Totoy Bibo.
Pabibo-bibo lang.
Kung saan yung si Totoy Bibo.
<laughs> Alright. Ganyan lang kami sa biyahe, tamang kulitan, asaran. Pero, ganun talaga eh. Kasiyahan na namin yun. At eto guys, umakyat na nga pala kami dito sa may Subic. Medyo may kabigatan yung pangarga namin. Tinime-lapse ko na nga para mabilis tayong makaahon. Nakikita nyo naman oh. Ang ganda ng view, di ba? Umahon kami ng umaga dyan. Papunta nga kami ng MIP. Pero pupunta muna tayo sa Tipo para maghintay ng dokumento. Dahil tinawag na tayo ng ating processor doon. Nadaan pa nga natin yung tunnel dito guys. Kita nyo naman, di ba? Dito sa Tipo na to, dito kami naghihintay para makuha yung dokumento. Si Optimus Prime guys, oh. Optimus Prime. Guys, ay chassis niya.
Thank you.
At sa di inaasahang pagkakataon na naman guys, nakita na naman natin yung idol natin na si Optimum Pride dito sa may MIP. Ito pala yung lagay ng MIP guys pag minsan. Minsan matraffic, palabas, minsan maluwag. Ito yung sa seawall pala. Dito kami naghihintay kami mga pahinante. Ah, halo-halong tao. 'Di ba? Pero isa lang mission namin <laughs> diyan. Hintayin talaga yung mga truck. Minsan nangyari na rin sa akin na iwanan ako dyan guys. Dahil sa sobrang puyat siguro antok. Hindi ko namalayan nakalabas na yung driver ko. Tinawagan na lang ako pero nasa malayo na siya. Siyempre, hinabol na lang natin. Nakisakay na lang tayo sa ibang truck. Ganito kasi yung diskarte dito guys. Pag naiwan ka, makisabay ka na lang sa iba. Sasabit at sasabit ka sa likod kung kinakailangan.